Unang araw ng klase. Excited ang mga iilang estudyante? Bagong dance craze sa TikTok, new skin sa ML, at syempre, bagong chismis. Pero teka, mas excited pa yata si Binibining Christina, isang guro sa Filipino na mas masigla pa sa host ng noontime show.
Guys! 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 Naa na si Ma'am! Magandang hapon, mga bata!
Magandang hapon po, Binibining!
Cristina de los Santos o Binibining Cristina. Maaari na kayong umupo.
Maraming salamat po.
At ako ang inyong magiging guro sa asignaturang Filipino. Ngunit bago tayo magsimula, ay gusto ko munang makilala kayo isa-isa. Gusto kong malaman ang inyong pangalan, saan galing, at isang bagay na nalalaman ninyo patungkol sa wika. O, sinong gustong mauna?
Ma'am, ako, ma'am.
O, sige, ikaw.
Hi, I'm Ella from Manila. As you see, I'm fluent in English. But honestly, I think it's a language of success.
Ma'am, ako po. Ako si Miko, taga Cavite. Naniniwala ako ang wikang Pilipino ay hindi lamang asignatura, kundi ito ay simbolo ng ating pagkakakilanlan.
Ma'am, ako naman si Rica, taga Pampanga. Madalas akong malito sa halo-halong wika sa paligid, pero gusto kong matuto.
Ako naman si Marco, laking Mindanao. Hindi ako palasalita pero minsan nagsusulat ako ng tula sa Filipino.
Maupay na aga, ako si Janjan. Galing ako sa Samar. Sa amin, waray ang gamit. Nahirapan ako sa Filipino, pero gusto kong matuto.
Yo! Ako nga pala si Ira, taga Bulacan. Mahilig ako magpatawa, pero pagdating sa pagmamahal ng sarili nating wika, seryoso ako. Eh!
Sid here, gamer. Laging English yung interface ko, so di ako sanay sa lalim ng Tagalog pero cool.
Ako naman si Lena, mahilig sa spoken words. Sa bawat salita, may damdaming bumubukal sa puso. Charot!
Magandang hapon! Ako nga pala si Mia, taga Davao. Mahalaga sa akin ang wika bilang isang sandata sa mga inaapi. Kapag nagsasalita ka, lumalaban ka.
Yun lamang po, maraming salamat. Sige, ngayon ay meron akong tanong.
Malaki pala ang gampanin ng ating wika, gamit sa international, teknolohiya, dialekto at iilang panitikan sa wikang Filipino. Subalit, malaking problema rin ito sa pagpapaunlad ng ating kultura bilang Pilipino. Bakit kaya?
Ano ang kahalagahan ng wikang Filipino sa buhay niyo at sa ating bansa?
Ma'am, I respect the language, but honestly, it's better to use English language. It's global, right?
Hindi ba't kabaliktaran yan ng pagmamahal sa sariling atin?
Sa amin, waray ang gamit kahit sa bahay. Pero dito, parang iba tingin nila sa akin kapag mali ang Tagalog ko.
Ay naku, huwag mo na nga silang intindihin. Ako nga, gusto kong gumawa ng mga jokes gamit ang mga malalim na Tagalog, kaso baka di nila gets.
Ako nga po, parang foreign language yung minsan yung Filipino sa modules eh. Mas naintindihan ko pa yung slang sa mobile games.
Ang dami talagang factors. Pero siguro, ang mahalaga matuto tayong pahalagahan ang wika kahit paiba-iba tayo ng pinanggalingan.
At gamitin ito para ipaglaban ang tama. Ang wikang Filipino, boses ng masa. At sa panahong tahimik ang karamihan, tayo ang dapat magsalita.
Tama lahat ng sinabi ninyo. Kaya ngayong nasa loob pa tayo ng klase, ay magkakaroon tayo ng maikling pangkatang gawain.
Ay, biglaan po, ma'am.
Please, huwag pong graded ha.
Hindi ito graded, pero siguradong matututo kayo. Bumuo kayo ng tatlong pangkat at sagutin ninyo ang tanong na ito. Paano ninyo mapapahalagahan ang wikang Filipino sa araw-araw nating buhay sa pamamagitan ng maikling eksena o dialogue?
Slide mini roleplay.
Pwede bang drama kahit may hugot? Charot!
Pwede rin ba kami magsingit ng ibang wika?
Oo, gamitin ang pagiging malikhain. May drama, may tula, may rap o kahit anong paraan, basta may puso.
Aba, excited na ako!
Sumakay ako sa jeepney, ikaw ang nakatabi. Hindi
Lenzo, Lenzo!
Bayad! Saan po kayo?
50 to NEMSU, thank you.
Ay ate, Tagalog naman po. Huwag niyo naman po kami nosebleedin.
Uy, i-Google Translate mo na lang. Eh, kasi naman, sanay lang ako sa English, pero sige. Bayad po, papuntang NEMSU. Ayan.
Boom! Wika ng masa, wika ng bayan. Di kailangan perpekto, basta ginagamit.
Ate, pabili nga po ng
Ah, hinog na saging.
Oo, yon. Sa amin kasi ang hinog, iba ang bigkas.
Okay lang yan, Jan-jan. Kahit iba-iba ang punto, ang mahalaga, nagkakaintindihan tayo.
Hindi hadlang ang dialekto sa pagkakaibigan. Gamitin natin ang wika para magsama, hindi maghiwalay.
Wika, hindi lang ito titik, ito'y tinig ng mga ina, ng manggagawa, ng kabataang Pilipino.
Wika, ito hindi dapat ikahiya. Ito ang ugat ng ating pinagmulan.
Kapag ang wika ay ginagamit sa paninindigan, ito'y nagiging lamas ng bayan.
Wika natin, boses ng bayan.
Gamitin,
igalang,
at ipagmalaki.
At gaya ng tinikling, nagkakamali pero bumabangon. Nagtatawanan pero seryoso rin minsan. Ganito ang kadalasang klase ni na Binibining Kristina.
Napahanga ninyo ako. Mula jeep, kantin, hanggang entablado, nariyan ang wika. Hindi perpekto, pero buhay at hindi namamatay. Sana ay may natutunan kayo sa araw na ito. Yun lamang at paalam na sa lahat.
Paalam na po at maraming salamat, Binibining Kristina. Mabuhay!
Ako'y isang Pinoy.
Sa araw na yun, natutunan ng mga estudyante na ang wikang Filipino ay parang tinikling.
Diwa, Hindi sanay sa wikang
May ritmo, may pagkakaiba-iba, pero kapag ginagamit ng tama, makabubuo ng isang magandang sayaw ng pagkakaintindihan at pagmamalaki sa ating inang bayan.
Ako'y Pinoy, Ang gamit kong salita, bayan kong sinilangan, hangad kong lagi ang kalayaan.